Wait! Gigukod niya guys ang langgam! Oh my God! <laughs> Ang cute! Ang cute ni Choco! <laughs> Gigukod niya ang langgam.
Mag-viral yan.
Ala!
Mag-viral yan.
Hoy!
Hmm.
<laughs> Gusto niya hulihon!
Kuhan mo na. Kuhan mo na.
Yung langgam na yun, oh. Ayan. Ayan, nakita niyo yun? Saan na yun? Ayan siya. Huhulihin niya.
I- ako po.
Hindi mo nga mahuhuli yan. <laughs> Ang cute ni Choco.
Loko ka talaga.
Ayun na, ayan na. Saan na yun?
Loko.
<laughs> Ala! <laughs> Ang la...
Loko ka man.
Hindi ka titabi.
Mura mo kagi.
Ang layo. Ala, di ko na makita si Choco. Wait lang. Dapat papunta yung langgam dito.
Yung isa tino ng iro, namatay.
Uy, bakit kaya nyari?
Sinahan.
Loko ka.
Ano? Saan na yung si Choco?
Hinabol na yung hinabol niya guys yung langgam guys oh.
Saan na ba yun? Oh! Asan na si Choco? Saan na ba yun? Paasa ka man!
Go. Para makabili tayo guys.
Choco! Where are you?
Ayan.
Ay, ayan na siya. <laughs> Ang cutie naman ni